Yan guys. Ay, bubuksan na namin yung alkansya.
Be, kunatsa na alkansya na.
Okay, di ka na lang.
Ito kano kay basig masamda ng floor mat.
Kung natin dyan, dadat, ano, natural.
<laughs>
Yan.
Hala ka diha.
Ah!
Kita ng mga gold ano ron.
Sakit po.
Pero nga kay.
Buwak na ron, tanan. <laughs> Mm, tanda ada. Ah!
Iwa. Kay, di ko at. Gay man murag gay gay man total ra puno na Ginoo. Lubas kayo, pre. Idasok Ginoo na nimo.
Na may na may tagkuan, tag piso lagi ni.
Ang laoy. Hmm.
Lubas mo kayo.
Magnaad jud ma kana to to imong
Ikaw dahil nagsulod.
akbot.
Charan! Chan chararan!
Mine.
Ay, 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 ay! <laughs>
Langaw sulod. Up, up, up.
Chan charan chan!
Wa gyud mine.
Ay, walay mga. So, ipon ko three months.
Uya pa niya ko ma. Oh,
Ilahin ng twenty-five, Gis. Ayan, ipon na, ipon ko to three months ko siya na
Nabuo.
three months.
Three hundred. One, two, three, four, five. Ay, ang dami. One, five. Five hundred na, pwede ka malibo.
Ah, kasi.
one hundred.
<laughs>
Hello, ma.
Chan charan chan, jari paban, jari paban, kabugat.
Mana ano?
<laughs> Jari paban, jari paban.
So ito na nga mga katropa, binibilang na namin, siniseparate na namin yung mga tag five at saka tag ten at saka twenty. Ito namang si Bunso, tignan nyo, nakaduster pa <laughs> yan. Kasi bagong tuli yan, pero gustong-gusto niyan kasi magbilang. O, tuwang-tuwa din siya na nakikita niya ang daming bariya, ang daming coins. Tapos mamaya hihingi yan siya ng suhol mm, sa pagka-count. <laughs> So ayan, busy-busy sila. So ito ay uh, gawa ko, uh, inipon ko in just three months. Ayan, sa mga R C, sa mga, mga after kong mag, magpalengke. So ayan yung mga, uh, mga na ano ko, na ano ko na mga bariya. So after namin counting nito, ilalagay namin ito sa, uh, ibu, pabuo, ipabuo ko siya sa tiyanggi. Oh my God, pinakita pa ni Bunso ang kanyang chinchin. Woohoo!
Oy, kuha na.
Ay ma, maabot.
Tang.
Iya po na ako.
Ayan, mga katropa, yung tag twenty tapos na.
Alam mo, nalagising ko.
Andito lahat tag twenty. So, dito na naman tayo sa tag ten. And then, mamaya five. Let's go!
Kita Dalion makita ko ng daan, March niya ang bag
Do bago ay da ko no.
ang bago kay mag
Chen, chararan, chen, chen.
one, two, three, four, five, six, seven, eight,
ko nangita mo ko jis.
nine,
Jis na mo.
ten.
Do.
Dara.
Kapit na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, nine,
Pila?
ten. Sa pagod ako pag-arrange.
Dito, dito man sa dito. Pang busdak. Tapos dito po sa daan kay mo reload ng inana oh. Di ba? Lugay kay mo gawas.
So, ito na siya lahat, mga katropa. Bilangin natin. Ayan. Bawat linya, tag ten thousand. Ay, ten thousand, one thousand. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand two hundred.
Kaya ang ako ra pala nandi na sila mo sakay balik.
ten thousand two hundred. Kakong natag twenty to. Oh, ang dami sana, tag twenty.
ten thousand man.
Blessing, blessing.
Bago po yan.
Ano ito Diyos di o nga na may singko pa. Mo ay usa lang. Ay, guba man ako na ron.
Ang pika.
Oh, ayan mga katropa, ten thousand two hundred lahat, ten thousand two hundred in three months. Ayan, ipon ko siya in three months.
Uy, may mumu kuya oh.
So, ayun nga, ipon ko for three months. Yan yung naipon ko.
Yan, kay
Nga barya-barya.
Ipon pa rin ang abot mo ng tindahan.
Yes. Hoy, sako ng popo. Oh, no, minoy man ka.
Abot ng tindahan.
Mm, taka na lang ka.
abot man na.
Ako pa'y kunho.
Ako pa'y kunon, ang mga load na ko na diha, ang mga R C nila pang bayad na diha, ang mga mga sukli na ko na di na.
Ngala na lang magtindahan kay tubo, kay nasa
Mm. Bot bot. So ayan mga katropa, ito video ilagay ko muna siya dito kasi ang purpose nito ay ibili namin ng piso wifi!
Piso Wi-Fi.
Okay, so ilagay natin to dito.
Labad lagay.
Si wifi.
Ayan, for piso wifi na to, siguro mga thirteen thousand yung piso wifi. Ano, kulang na lang three thousand, o, diba? Meron pa ako isang alkansya nasa ano, piggy bank, pero mga papel naman yun doon. Kaya, hindi pa siya puno, kaya sayang buks, pag binuksan mo hindi puno. Punuin mo na siya bago magbukas. Ayan, ini-encourage ko kayo for three months. Ito yung naipon ko. Meron akong ten thousand na mga barya-barya. O, diba? Mga barya lang yan. Pero maabot na ng ten thousand! one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten! ten thousand!
Wala mo ibayad.
Bayad ako din niya.
Karong karong
Tabla mo na siya gini oh.
Kada ba?
gabi nagi malungkab.
<laughs>
Di niya tatulog ma?
Napuslan jud ang kwarta ni ay agkuan.
Kamong kamo dito mos balay tulog.
<laughs>
Kaming mama dire.
<laughs> Kay mga awat mo. Kaysa.
Kabalo na ko gi.
Mark, ga-video ka?
Oh.
Tapo na video, ha?
Kabalo na ko ang binabalak ni Papa.
<laughs> Unsa may gibalak ni Papa?
Ayaw mabasi. Ay ako dagang suko. Ma.
Ikaw wala niya ni patukuhe. Hmm.
Sa itrapo.
Ako ni nasudlan.
Anay, dili na kaigo.
Kaigo lagi na.
May kaigo lang sa kong bulsa.
Higo mo no.
Dili na, oh. No, di na gani masarado.
Ato kung sako day kuya. Kung sako nga gagmay bas bugas.
<laughs> Wala na, diri.
Gani, tapos ko ang papa, daganon.
Ngita ta plastic din ako, oh.
Ah, diri oh. Diri ra ba oh.
Baby, na be alright.
Kay maguba ng
Ano man? <laughs>
diri kay basa oh.
Ah, kadako po dana.
Hmm, dos manunga ni mo. Para pagdalas mabinay, okay. Ayun rin sa may
Promise mama be alright. I let you make her crazy, don't you
Plastic makiti na na.
Mahulog pa na, sayang tayo.
baby? Mama.
Ah.
Ang kisi ra na, gahi alis mo.
Gani, diha gani idoble.
Ah, idoble pag yun, hugaw-hugaw na lang ng plastic.
Huga man na.
Hugaw, lang tawag na ba hugaw? Hugaw pa na imong naong.
Ah. <laughs>
<laughs>
Di. Wala na lagi ng plastic.
Na, good. Plastic na good.
Kasi panguha, Mark.
Nakuha man eh.
Hmm, sige.
Sama na.
Sama na.
Ay, tulion ti ka usog ron. Mang manguan na pug ka ha, manipti na pug ka.
Di tabang buta.
Hindi na.
Ay, tabang ra gani.
<laughs> Delikado kay nagkamat gakamkam.
Kubo.
So ayan mga katropa, ah, yun yung naipon ko. O diba, naka ten thousand two hundred din siya. So three months ko lang yun siya napuno kasi sagana ako nung nakaraang <laughs> mga buwan. So ano, yung mga barya, so galing yun sa mga barya-barya ko na, halimbawa pag namalengke. So may mga barya talaga yan sa, so yun nilalagay ko sa doon. Tapos, ah, si ano din, si Maria Pe, kapag nagpapa-R C yan sila sa akin, mga barya yung binabayad nila. Mga buong, ah, tag twenty, tag ten, five. Tapos si ate, ano din, si Ate Rachel, nagbayad din yan sa akin ng mga barya-barya. So lahat ng mga barya-barya, basta mga tag ten, tag five, tag twenty, nilalagay ko doon. Kasama na rin yung mga load-load. Yan, kasama na din yan. Nilalagay ko doon. So, three months ko lang siya napuno. Napuno ko siya three months. ten thousand! <laughs> My God, o, diba? Nakaabot siya na ten thousand. Meron pa ako isang alkansya, pero hindi po siya barya. Ah, mga papel po siya. Yun naman ay mga, yung mga extra-extra din. Kumbaga, una, ah, everyday naglalagay ako ng tag one hundred, one hundred, one hundred. Ah, tapos, minsan, nakakaligtaan ko, ah, nilala-, tapos, pag may pera ako, nilalagyan ko siya ng malaki-laki. Like, five hundred, seven hundred, or isang libo. Yung mga, ah, binibigay, maga, yung sa mga renta ng mga damit, yung damit sa kasal, hati kami ng ate ko noon. So, yung iba doon, m-, minsan nga buo na ibib-, nalalagay ko din. So, for another project naman yon. So, ito namang mga barya na ito. So, ang gagawin ko dyan is mag, ah, bu-, bibili akong piso wifi, piso wifi para, para hindi na ako maghihirap sa aking signal, hindi na ako magdi-data kasi yung wifi ko hindi siya kaya sa mga ibang apps ko. Hindi siya kaya. So, kailangan ko talaga magpalagay. Ah, ayun, ten thousand. So, I think nasa thirteen to fifteen thousand yung piso wifi. Kasama na yung internet. So, konti na lang yung kulang, di ba? So, isang push pa para <laughs> merong ano, maipon pa sa ano, sa mga apps, o di ba? Mostly talaga mga sa apps talaga yun galing, o sa mga Popo, yung mga yung mga barya-barya na yun. Mm, kaya ini-encourage ko kayo mag-ipon <laughs> kayo, mag-ipon kayo kasi time will come, may gusto kayong bilhin na parang pang-business din, ganun. Bilhin nyo. So, mabili nyo agad dahil meron kayong uh, ipon. So, see you in the next vlog. Uh, kapag nandito na yung ating wifi. Yeah! Charan! Hindi na magpupunta sa kapitbahay yung aking mga anak para maglaro. Mm, tapos, malibre na rin ako sa gamit. Thanks for watching! Bagong tula! <laughs> Ay! <laughs> So, ito na siya guys. Uh, nagpunta akong Tiangge. Pinabuo ko na siya. So, pumunta ako ng mga groceries kasi kailangan niya nila ng mga barya. Tapos, dun sa may mga isdaan. Mm, sa palengke, sa isdaan. Kaya, eto, nabuo ko na siya. Buong ten thousand. Ah, bili natin to ng piso wifi. Cha, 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 cha. Chari paban. Chari paban. Thank you for watching.